Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your from Masgal Channel, a faith healer, Uzo Matardo, sa ngayong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of Aquarius, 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 Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So there's something the Knight of Wands. So there's something perseverance. So kailangan mo magtiyaga. No, magpatuloy ka sa iyong ginagawa. Continue what you're doing. No, may mga bagay dito na kailangan mong ipagpatuloy kahit na nag-aalinlangan, nangangamba, natatakot ka na. So kailangan maging palaban ka. No, kailangan magpursige ka sa lahat ng ginagawa mo, magpatuloy ka lang dyan. And of course, there's the Moon card, there's something a truth reveal. So, may mga bagay din na maaaring maibahagi sa'yo, no? Maaaring makuha mo. So, kailangan mo lang pag-ingatan, no? Dahil may mga bagay ka dito na hindi mo nakikita, no, sa ngayon, pero may maganda palang idudulot, no? Katulad ng pagtsatsaga mo sa bagay na yan, kumbaga hindi mo man nakikita yung successful situation na yan, pero at the end of the time, after that situations, makaka-recover ka na, no? Maaring yan yung parang daan tungo sa magandang buhay at bukas na nakalaan para sa iyo. And of course, there's something guys with the Hangman, no, you're feeling stuck, no, you're feeling hang, no, you're feeling imprisonment, no, parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw sa situation. So, baguhin mo na yung mga nakagawian at nakasanayan mong sitwasyon or maaaring desisyon. So, may bagay dito na kailangan mong baguhin, no? Kailangan mong magkaroon ng disiplina at respeto sa sarili mo.
No, nakakaramdam ka ng parang pagkalutang sa sitwasyon. No, and of course, kailangan mong mag-sacrifice din at the end of the time. So, kailangan mong tanggalin, alisin yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa situations mo. And of course, there's something with a Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. So, may mga bagay dito na kailangan pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. Before any taking action, kailangan pag-isipan mabuti. And there's a Nine of Pentacles. So, maging secure ka. No, maging secure ka sa lahat ng bagay o planong gagawin mo. No, huwag kang pala desisyon. So, may mga bagay dito na maaring nakasanayan mo ng magdesisyon basta-basta, bahala na, ganito, ganyan. No, kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili. Hindi pwedeng bira-birada, hindi pwedeng ura-urada, ganon. Kailangan pinag-iisipang mabuti yan. And there's an Ace of Cups. There's a new love coming in. Some of you, kung ba single ka, may maaaring darating na bago. If you are taken, maaaring ibabalik yung kilig pagmamahal o manunumbalik sa'yo o maaaring may sumubok sa inyong relasyon. No, and of course, there's a Temperance with the Knight of Wands. So, pinapaalalahanan ka na habaan mo yung pasensya mo. Kumalma ka, no? Kumbaga, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, continue what you're doing, no? Dahil napakalapit na para mag-succeed ka. No, there's something, a framework, no? Para dalhin ka sa katuparan sa mga pangarap mo. So let's see what is additional messages. And of course, there's something, the Knight of Swords. There's a success driven. So may part dito na maaaring magtatagumpay ka na. Bibilis ang takbo ng situations mo. No, lahat ng kaganapan mo, bibilis na to. There's a King of Pentacles na maging secure ka at maging practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No, pangalagaan mo, proteksyonan mo, ano man yung bagay na to, kailangan magiging practical ka. No, alisin mo na yung takot at pangamba. Siguro isa sa bagay na nagbibigay stuck sa'yo dito, yung trauma, no? Yung alinlangan mo at pangamba mo na baka hindi ka magtagumpay, parang natakot ka na eh, no? Siguro may mga past situations dito na maaring nagbigay sa'yo talaga ng sakit, no? Talagang pighati at bigat, no? So this is the moment na kailangan mo ng muling bumangon, no? And of course, there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. So magkakaroon ka ng pangmatagalang sitwasyon. So kailangan mo lang talagang i-evaluate or pag-aralan, no, lahat ng bagay na nasa paligid mo. Kailangan mong busisiin mabuti. No, lahat ng bagay na gagawin mo, lalo-lalo na sa pagdidesisyon. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady. No, matuto tayong kumalma. No, wag kang agresibo sa mga transaction, sa mga bagay na gagawin mo. So, maging mahinahon ka. And of course, there's something, guys, with a Chariot, with a action moment, magkakaroon ng changes sa development sa situations mo. No, mararamdaman mo na yung pagbabago at maaring may dumating talaga na tao magpapatibok sa pihik ang puso mo. Maaring itong tao na to magpapatunay na nag-exist talaga yung love, no? Talagang, siguro nagkaroon ka ng trauma sa mga past, kumbaga in relationship, past relationship mo, but definitely, kumbaga ito yung bagay na magpapatunay sa'yo na Oh, kumbaga sa likod ng mga sakit at trauma na nangyari sa'yo, kumbaga totoong pag-ibig, no? Totoong pagmamahal. Parang siya yung magpapatunay nun sa'yo. So let's see. The Knight of Wands, of course, the Temperance, represents with the Eight of Wands. So there's a past communication, a past moment. Magkakaroon ng changes sa development talaga sa situations mo. Some of you magkakaroon ka ng trouble. So, kung nagtsatsaga ka, siguro ang tagal mong hinintay na makaalis. No? There's a possible na makakaalis ka talaga. No, kailangan mo lang magtiyaga at magpatuloy sa iyong ginagawa. Kumalma ka. And of course, there's something, guys, with a World card. There's something success and accomplishment. So, maaaring magtatagumpay ka. May mga pangarap kang maaaring talagang ibigay sa'yo. No, ipagkaloob sa'yo. Baka balak mo mga ibang bansa, there is a possible na makakaalis ka. No? And of course, there's something with the Magician for manifestation. May mga bagay din na unti-unti mo na mamamanifest. Makakamit, makukuha, matatamo. No, with the power of God, lahat ng bagay na to ibinibigay sa iyo ay ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi niya ibinibigay ito nang hindi ka mabubusog. So, siguro may mga part na masasaktan ka, mahihirapan ka, pero part yun para matutunan mo. No? May mga bagay na parang aral sa'yo doon. And of course, there's a Four of Wands by homecoming, family gathering. Some of you may uuwi, no, galing international, o maaaring there's something wedding coming in, maaaring ikasal ka, o maaaring magkaroon ka ng relasyon, no, another relationship, no? At the same time, there's an Eight of Pentacles, na mag-focus ka sa ginagawa mo, no? Especially sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Magpatuloy ka daw dyan. And of course, there's a Knight of Swords. No, some of you, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Some of you guys, no, na worries talaga. I feel something worries. Parang, lagi kang nabibigo, lagi kang iniiwan. No, laging failure yung relationship mo. Parang, nadala ka na. No, parang natakot ka na. No? Let's see for the outcome. So, there's a Two Pentacles. Maging balance ka physically, mentally, emotionally. So, kailangan mo maging balance dito. And represent with the Sun card with a pure positive outcome. So, magiging maganda ng kalalabasan dito. Magiging maganda na ang, kumbaga, outcome ng situations na to at maaaring masatisfy ka. No, kailangan lang talaga linisin yung mga bagay na makakasira sa situation at pangarap mo. So, kung may mga tao sa paligid mo na hindi na-appreciate lahat ng bagay na ginagawa mo, so, kailangan mo dumistansya sa kanila. At the same time, may mga taong walang inatupag kundi husgahan ka, alisin mo yon. No, there's a negative traits. Now, at the same time, there's a Ten of Wands, something burden. So, some of you, may mga negative dito, no? Or bigat na pasanin at nagbibigay pabigat sa buhay mo, sa situations mo, na kailangan mo na talagang palayan at pakawalan. No, at the same time, there's a Two of Swords, nagkakaroon ka ng indecision nga. No, nahihirapan ka mag-decide kung uuwi ka ba, kung ilalaban mo ba yung relasyon, o maaaring natatakot ka, no, na magmahal muli, no?
And there's a star card, healing and recovery. Huwag ka mag-alala, makaka-recover ka na sa lahat ng pain. Sa lahat ng struggles, lalo-lalo na sa financial loss, financial difficulties, no? Financial struggles. And there's a two ones, no? There's a choices. Piliin mo lang yung bagay na makakatulong lang sa'yo. No? Maging aware ka sa lahat ng bagay na gagawin mo, lalo-lalo na sa buhay pag-ibig. No? Huwag kang susugal na alam mong hindi ka secure, hindi ka sigurado. Kailangan alam mo yung purpose niya sa buhay. Hindi pwedeng puro kilig, puro pagmamahal. Kailangan there's something balance. No, there's a purpose talaga. Pagdating sa relasyon, there's something, a unity. Dapat may pagkakaisa. No, at pagtutulungan. No, then of course, I use, dapat maganda yung attitude at discipline. No, ganon. No, so let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Okay, so guys, ito na, no? Pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan, there's the Queen of Wands. Na pagdating sa business, negosyo, hanap buhay mo, kailangan maging matapang ka. No? Sa business, kung magbubukas ka ng business, there's a trying error. No? Kailangan handa ka. Hindi pwedeng may alinlangan, takot, pangamba, kailangan palaban. At the same time, there's the Ace of Pentacles, that's something a big shot, a big money coming in. May malaking pera. May malaking opportunities na darating, may mga bagay na maaring magdala sa'yo ng financial freedom, no? Maaring lalago, lalakas ka dito. Gaganda mo. There's a jackpot ako na nasa sense dito na maaring, kumbaga makukuha mo yung swerte, no? And there's a several causes, dahil maraming opportunities pang darating sa buhay mo. Kaya maghanda ka, no? And of course, there's a Six of Wands for victory. Some of you magtatagumpay ka talaga. No, may bagay na mapagtatagumpayan mo dito. And of course, there's a Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. May potential ka para maging masagana, maging malago. No? Gawan mo ng sitwasyon, ng eksena to na para mabago ang sitwasyon mo. And of course, there's the Judgment. May paalala lang, no, na mag-ingat ka sa mga tao sa paligid mo dahil punong-puno ng tukso, no, punong-puno ng mga taong sisira sa'yo o maaring kumbaga agawan ka ng eksena, no? May mga tao dito na parang gusto nila makuha naman yung bagay na meron ka. So, pag-ingatan mo, there's something warning with the Judgment. Na pagdating sa love life, there's a Queen of Cups, emotional intelligent. Na pagdating sa emosyon, kailangan matalino ka. No, huwag ka padadala ng drama. No, there's an effort. Maging mature ka pagdating sa relationship, maging mature ka. No? Huwag ka magpapamanipulate, huwag ka magpapadictate, no? And there's a King of Cups. Your person is very devoted. Maaring devoted ka ba o your person is very devoted?
And of course, there's the Fool card, there's something a new beginning coming in. Magkakaroon ka ng bagong simula, no? At panibagong sitwasyon, panibagong eksena pagdating sa buhay pag-ibig. No, maaaring ito na yung panahon para, no, parang makalaya ka sa bigat ng pinapasan mo o sa bigat na naging problema mo sa nakaraang karelasyon mo. So parang may trauma talaga na, no, hayaan mo na yung sarili mo pakpak ang gamitin mo para maging malipad, lumipad ka na mas matayog, ng mas mataas, no? Huwag mong ikulong yung sarili mo sa negatibong sitwasyon o negatibong nakaraan. And there's a Four of Swords, no? Now, there's something in intuition, so take your time. The answer you need is here. So, na maaaring mangyari din ng mga masasagot din yung mga katanungan mo. No, kailangan mo ipahinga muna yung utak mo. And there's a Justice card. Huwag ka mag-alala tulad ng sinasabi ko. No? Minalas ka man sa mga una o pangalawang nakarelasyon mo, malay mo, ito yung time na magmamahal ka na muli at maaaring matagpuan mo ang talagang magmamahal sa'yo ng lubos. No? And there's a justice will be served. Makukuha mo yung hustisyang nararapat para sa'yo. No? At makikilala mo yung taong makakasama mo talaga. So let's see. What is additional messages, advice sa'yo? Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's the Queen of Pentacles. Maging mature at practical ka pagdating sa kalusugan mo. Mag-focus ka sa iyong kalusugan. And there's a Six of Pentacles. Maging balance ka. No, ibig sabihin, timbangin mo yung kakainin mo siya. Kumbaga, kailangan maging maingat ka sa mga kinakain mo, lalo-lalo na sa mata. Yung carbs, no, magbawas ka. Now, of course, there's something, guys, with the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nasa paligid mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira na mental health mo. Now, at the same time, there's an Hierophant for a religious factor. Some of you guys, kailangan nyo magdasal. No? Kailangan nyo humingi ng gabay sa ating angel spirit. May bagay kang kailangan mo matutunan dito. No? Ipagkatiwala mo sa ating Poong Maykapal with the Fool card lahat ng bagay na nangyayari sa'yo dahil magtatagumpay ka. No? Ipagdasal mo na maaaring makawala at makalaya ka na from toxic environment or toxic people. And there's a Three of Cups. No? There's a lot of celebration coming in. No? Maraming celebration talaga magaganap sa'yo dito. Additional messages, so there's the Page of Wands. So there's a good news coming in. Pagdating sa kalusugan mo, magiging maganda at magiging maayos talagang kalusugan at kalagayan mo. Ibig sabihin, kung may mga nararamdaman kayo dyan, gagaling na kayo sa inyong karamdaman at gaganda na ang inyong pakiramdam. So let's see. What is additional messages with the new spirit? Pagdating naman tayo sa magical fairy messages, advices, and requests, pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's proceed na tayo with the magical fairy messages, advices for you.
So, there's a daughter. So, meron kang anak na babae o baka nag-iisa kang anak na babae. No, there's a daughter and there's a love life. No, malaking factor sa reading mo talaga love life. Love life. Na talagang ang purpose mo dito, ang anak mo. So, let's see what is a yin and yang oracle card. O baka gusto mo magkaroon ng anak, ganun. And there's something like self-worth. Alam mo that sa sarili mo yung halaga mo. No, huwag kang dumidepende sa ibang tao. And there's a deception with the temptation. Umiwas ka sa tukso na maaaring susubukin ka dito ng pagkakataon at panahon. Maaaring may asawa ka na pero may tao nagkakagusto sa'yo, mag-ingat ka. There's a nurture, no? There's a compassion. Pagdating sa love talaga, no? Kumbaga, maaasahan ka talaga dito. Talagang mahal na mahal mo yung person mo, ganon. Or talagang pagdating sa pag-ibig, talagang lubos, ubos, ubos talaga. And of course, there's something bravery sa kailangan mo maging matapang, maging palaban for synchronicities. At the same time, there's a rise, rising from the ashes. Huwag kang mag-alala pagkatapos mong ma-down sa part na yan, maaaring ibabangon ka ng ating Panginoon. No, hindi pa huli ang lahat. There's a transformation na maaaring mangyari sa buhay mo. And there's a finances and of course, future. So talagang sinasabi dito na magiging masagat, magiging mayaman ka. No, there's a storm, may pagsubok lang talaga. No, parang ngayon, ang pinagdadaanan nyo hindi lang tungkol sa finances, tungkol sa love life. No, may pagsubok. So let's see what is additional messages with an angel spirit for Archangel Michael. And your home is protected by angels, na protektado naman daw ng ating mga gabay ang inyong mga anak. What is our Jesus loving quote said? Your heavenly Father know that you have did all of this. No, alam ng ating Panginoon lahat ng bagay nito ay kailangan mo. No, lahat ng mga bagay nito maaaring ipagkaloob na sa iyo. For angels number, represent what? And there is a 1221 with the taking initiative. No work with what you have and it will get your places. Count your blessing and acknowledge your dear ones. You will find inspiration and figure out your way forward. You might also be getting some good news soon. So, see, talagang makukuha mo yung magandang balita sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na araw. So, sinasabi sa'yo dito, kailangan mo magpatuloy sa ginagawa mo at pasalamatan at mahalin mo ano man yung bagay na hawak-hawak mo. Kailangan marunong ka mag-appreciate, magpahalaga. No? So, let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent with the investment. So, some of you, kung papasok sa investment, maging wise ka. No? Maging matalino ka. No? Hindi pwedeng, kumbaga, nalaman mo na malaki yung magiging profit noon, so inilaban mo. So, kailangan mag-iingat ka, ha? Hindi lahat ng mga papasukin mong investment ay good. So, mag-ingat po tayo. No? Kailangan natin mag-background check, i-clarify, no?
So let's see what is the clarifying for a love situation. And there's a transformational, let's see, transformational. Through learning, shift your perspective and evolve beyond limits. So, see, ang pagdating sa relasyon daw, no, kina-clarify na malaking pagbabago, kailangan mo baguhin yung pananaw mo or baguhin yung mga pinaniniwalaan mo. Ibig sabihin talaga may trauma talaga. No, na parang feeling mo lahat ng mga tao mamahalin mo, ganun yung magiging scenario. No, no, there's no, kasi magkakaiba ang tao. No? What lies beneath what the future? Mukha nga magkakaiba, ugali pa kaya, 'di ba? No, maaring minalas ka sa una, pangalawa, maaring this time, maaring swertihin ka na. And there's a pregnancy, maaring magbuntis ka ha. Kaya mag-ingat-ingat ka sa mga tukso. Clarifying for a love situation, maaring person mo maaring magbuntis. Kaya huwag kayong mapusok. What is the clarifying for a life situation? And there is a higher good, highest good. Embrace the journey with openness, trusting the universe to lead you towards your greatest fulfillment. So, si tanggapin mo lahat ng bagay na to, kailangan buong puso mong tanggapin yung nangyayari sa buhay mo at magtiwala sa ating Poong Maykapal dahil dadalhin ka nito sa mas maganda at mas maayos na kalagayan at sitwasyon. From the shadow work represent what? From the shadow work. From the shadow work, there's any hidden desires. No, sinasabi sa'yo dito, no, na ano man yung bagay na pinapangarap mo, matagal mo na tong pinapangarap at gustong marating, makamit, maaaring maabot kamay mo talaga yan. Ano man yung bagay na itinanim mo, siya nga anihin mo. So magpursige, magpatuloy, magtiyaga sa iyong ginagawa dahil at the end of the time, so makakamit mo yon, no? Ayon sa pagpupursige at pagtitiyaga mo sa bagay na yon, makakamit mo yon. What is the path of the light? Represent what? So, kung sumuko ka at talagang hindi ka nagpatuloy, oh, alam mo na, hindi mo makakamit yung tunay na sarap. Diba? And there's a light. I am committed to self-improvement, embracing all that life brings me with an open heart. With each step, I grow stronger, more resilient, and more radiant in the light of my journey. So, pagdating sa sarili mo, kailangan matuto tayong tanggapin, no, na ikaw yung magsisilbing liwanag. So, kumbaga, ikaw yung magbibigay ng kaliwanagan sa sarili mo at magbibigay kaliwanagan sa ibang tao na parang may part dito na parang huhubugin, susubukin ka, na parang marirealize mo at para mapagtatagpi mo na lahat ng bagay pangyayari sa buhay mo, there's a reason, no? At lahat ng bagay na yun ay maaaring tutumbukin na naman talaga yung panggagalingan nito. No, maaaring magbigay ng kaliwanagan sa iyo sa landas na tatahakin mo. No, so guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this.
There is a yes or no pick a card, guys. So we proceed na tayo with the yes or no pick a card for the last chapter. So guys, before anything else, no, kung bago ka sa channel ko, magkakaroon tayo ng isang tanong. Isang tanong, isang sagot. Pipili ka within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapili ka na, no, na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo. And of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat din po pala sa mga subscriber and of course, followers natin dyan. No, sa mga solid subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. No, sa mga naghihintay po ng aking upload and of course sa aking mga videos, maraming maraming salamat po sa inyo. Naway pagpalain po kayo, no? At maaaring makabangon na kayo sa inyong mga buhay na pinagdadaanan, no, makakawala na kayo at maaaring makaranas kayo ng kasaganaan, no, pagpalain nawa kayo. So guys, let's see what is a yes or no pick a card. Let's start with the number 1. And there is a yes. It's going swimmingly off the hook in the flow. So, ibig sabihin dito, mas mapapadali ang buhay mo at yung sitwasyon mo kung sasabay ka sa agos ng eksena, no? Kailangan lumangoy ka ng mas maayos at parang mas maluwag sa pakiramdam na hindi pilit, no? Kailangan na matuto tayong enjoyin yung moment. Number 2, there is a yes. Wing it, neseg something to grow about, no? Parang isisilang na dito, no, isang bagay na magpapabago sa buhay mo. Huwag mong madaliin. May panahon at pagkakataon para mabiyak tong opportunities na to. No, itong bagay na to magpapalago sa'yo. Number 3, there is a yes. Wow, yes. Insight and wisdom guide your choice. So, si pinapakita sa'yo dito na tama ang desisyon mo. Tama ang magiging tatahakin mo landasin at magpatuloy ka sa iyong ginagawa dahil tama ang iyong mga gustong makamit at gustong marating at gustong mangyari sa buhay mo at tama ang daan na yan para makamit mo. So, pagpatuloy mo lamang. So, guys, this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of Aquarius. So, Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.